The court will now announce its finding. Of the specification of the charge, guilty. Of the charge, guilty.
Nangyari yung Plaza Miranda bombing. Nangyari yung teorya ni Joma. That is the brilliance of Joma.
Yung revolutionary leap na sinasabi.
Yeah. Na-predict niya yung mga mangyayari. Kaya lang, it's a different kind of brilliance. May pagka, dahil ginamitan ng act of terror.
Das.
Like the bombing of the Liberal Party meeting de Avance in August 21, 1971.
So tama si Marcos, kayo nga.
Yeah.
Mali yung Liberal Party na si Marcos.
Yes. Yes.
Sabi daw sa kanya ni Ninoy, ikaw Joma, puro kalaway, wala ka namang armas, paano mo mapapalitan ng gobyerno? At sinabi naman daw ni Ninoy kay Dante na, ikaw sugod ka ng sugod, putok ka ng putok, wala ka namang ideology. Kaya daw ginawa ni Ninoy, isang araw, pinagtagpo sila sa bahay ni Ninoy sa hacienda. At doon, in the words of Joma, doon ipinanganak ang CPP-NPA.
Ayon sa pagsasaliksik ng historian na si Zhao Chua, ang Sabah ay nasa pangangalaga at pagmamay-ari ng Sultanato ng
Salakayin ang Sabah. Ito'y upang i-invade natin. Ibig sabihin, yung hindi binabalik sa atin na teritoryo, diplomatically, kunin na natin. No? So ito'y laban sa mga Malaysians.
Tinawag nila itong Operation Merdeka. Tanging si dating Pangulong Marcos at ilang mataas na opisyal na militar lamang ang nakakaalam nito.
Siyempre, kasi ayaw mong i-alert yung Malaysia na mag invade ka. Kaya dapat highly confidential operation yan.
So, inexpose ito ni Benigno Aquino Jr., no? At yun na nga, tinawag niya na, yung Jabidah Massacre, ito yung isa sa mga naging pinakamalaki niyang expose laban sa Pangulong Marcos. At ang kanyang conclusion noon, hindi talaga ito para sa Sabah operation, kundi gumagawa ang Pangulong Marcos ng isang private army para sa darating na eleksyon kung saan siya ay kailangan ma-re-elect.
Ngunit marami ang hindi naniwala sa investigasyon ng senador.
Hanggang ngayon may mga nagsasabi, taksil si Ninoy Aquino sapagkat inilabas niya itong Jabidah Massacre na ito. Bakit? Kasi patriotic duty daw natin na bawiin ang Sabah mula sa mga Malaysians dahil teritoryo natin. Ibig sabihin, nagtaksil si Ninoy sa bayan dahil inakala niya na ito isang political ploy lamang ni Ferdinand Marcos.